Ang ano ko lang po sa sa indo ta natawan po kamo ki parang tabang. Hingmahon ta po ini na ma, maano mapalawig or makatabang sa pamumuhay ng lambang saro sa saindo. Pagsayangon na oportunidad, oportunidad na ini na may magamit sa ano man na kaya luho ki sarong tawo, dai ta po ito paggamiton, kundi gamiton ta po ito para mapa mapaasenso.
Salamat na kami ay biniyayaan ng ganitong programa. Asahan niyo po, ma'am, palalaguin po namin sa tulong at awa ng Diyos sa mga kapwa member ko. Think positive lang tayo, huwag tayong panghinaan ng loob kasi ako nga ni, kay, kaya ko gabos kung kaya, kaya ta ini, basta ta, tulong-tulong lang, ano man, bilang kita, organisasyon ta, tabang, tabang, tabang. Ano po?
Salamat po sa mahal na Diyos and syempre po, salamat po sa Indo. Okay? Salamat po sa Indo sa pagtabang and syempre po, salamat sa gabos na naging parte kaning asosasyon para mabilog ini. Sana po padabaon nindo na ini garing magyabong. Okay? Ini po kaya na Sustainable Livelihood Program, igwa po kaming tiga-apod na Sustainability Plan, five year Sustainability Plan. So, inot pong taon ang tiga-apod mi po dyan, uh, punla. Pangadua, usbong. Pangato, sa pangatlo po, sibol. And sa pang-apat, yabong. And ang panlima po, ani.
Ako, saro sa beneficiary kang ah, S L P A, Angat Kabuhayan kami sa San Roque, Malilipot. Uh, dakula pong salamat sa inyong mga taga-D S W D. Kami pinagkalooban ninyo ng ganitong uh, programa. Nagpapasalamat din po kami kay R D Norman Lario at kay Secretary Rex Gatchalian.
Sulong Kabuhayan tungo sa pagyabong.
D S W D, katuwang ang mga kapus-palad.